Boss, mga boss. Tayo na't mag-deliver, Dudong. Tsaka meron pa kaming kunin doon sa pier.
Pulin mo tusod?
Ayan na. Guwaan na na. Pulira, guys.
Ah.
Diretso na kami sa pier mo ni Dudong, mga boss. Kunin namin si Mama. Magandang morning, mga boss. Huling araw ng Abril po. Start ng katayan para sa pistahan ng Tagbilaran City. Meron tayong 30 plus po na tinanggap na order. Kaya pasensya na ho sa mga hindi na namin tinanggap. Dahil mahirap po mag-deliver sa syudad, mga boss. Mahaw, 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 mahaw. Ah, time out, time out.
Hoy! Vamos!
Time out, time out. Naon pa, guys? Kaunsi pa na. Erang. So ayan, deliver na yung ano, boss. Isa na pagkatay na rin kami ng 20. So bali mahigit 10 piraso na lang na baboy nang kakatayin this afternoon na, boss. Naman kay Boss Mundilia, Burgos, Tagbilaran City.
Burgos, Tagbilaran City.
Salamat naman. Muran maano ho.
Uwan nga may namatay. Ito.
<laughs> Uwan gina namatay?
Ay, ning tao na namatay no kay magbahay no.
Purya, Puri, puri, puri. <laughs> Balag, balag. Di mo man masaway mamatay.
Bahay namin dito namatay. Yeah.
Rest in peace. Rexel.
Nalulungkot yung mundo.
Nalulungkot yung mundo. Oh, ngayong hapon, kumpleto na po yung baboy, mga boss. Katay na po lahat yung 33 na baboy. And kaikot na rin yung ano po, order for this afternoon, mga boss. And thanks God. Habang naglinis kami ng baboy doon sa ulan na ulan na nakaligo tayo, mga boss, ng ulan. So, yun po. Kulang na lang yung isa, mga boss. Andun yung mga tugahok natin. Busy pa sa ano, sa mga laman loob. So, review na lang sa mga balahibo ng bagong katay, mga boss. And lublob namin doon sa tubig para yun nga, males yung mga dugo na nasa loob. Para hindi magiging langsa, mga boss. So triple yung paggawa pag ano, pag check ng mga baboy.
Yung balahibo, yung lalo na sa muka, sa paa, talagang binabalik-balikan yan. Kahit dinanan pa ng blue torch yan mga boss, so balik-balikan pa rin. So yun nga, thanks God, umulan. So ngayong gabi na lang isa prepare na ng mga rekado and magtatahi pa ng belly dahil meron din tayo mga belly po tomorrow. Yung ibang order natin isa dahil marami na, dahil kailangan na akong for pick up na lang. So meron tayong mga ilang orders na pick up mga boss. Morning and afternoon yung ating laban bukas. Hanggang sa ano na yan mga boss, hanggang sa Mayo 4 po. Tuloy-tuloy na rin. Shout out kay Boss Topet. Kita na ko pa rin mga boss. Medyo dol-dol lagi ni sa 50 kilos. Boss Topet Albor. Shout out. Oh, yan. Ito yung ating mga litson for this afternoon mga boss.
Kinasama ng mga prinsesa.
Yung ating 10K saka 12K po. 30 kilos and 40 kilos.
Murag.
Going to Tagbilaran City. Bago natin isaray sa cool down muna mga boss. Dahil hinihintay pa namin yung isa po. Pick up yung nauna, yung maliit. Medyo konti lang yung belly po pagka ganitong fiesta. Dahil hindi po kasya yung belly sa pistahan mga boss. Maliban na lang kung meron pong ano po.
Iapas kasi mo mga chicken.
Kung sure lang kayo na maliit lang yung bisita. Yung mga nasa 10 to 15.
Dali ba dali? Sa tuyo dali mo si Kokoda.
Pastor! Makabawas ka? Iapas na yung mga chicken.
Okay. Okay. Yan. Going to Burgos mga boss. Tayo na't mag-deliver dudong. Tsaka meron pa kaming kunin doon sa pier.
Kare may pulin mo tusod.
Ayan na. Guaan na, pulira guys.
Ah.
Diretso na kami sa pier mo ni Dudong mga boss. Kunin namin si Mama. May dala siyang mga rekado po from Mindanao. Sama na si Butikong. So alas 6, susunduin namin sa pier. Sakto, matapos kami mag-deliver dyan sa litson po.
Kinsa man ng chicken.
Ayun, bangan bangan bangan.
Sutoy na siya lan.
Sige bangan, nadi ako no.
Mintang magkakuan pa siya lang. Unya na, wasan log na ice dala loy.
Sakit imong kamot doy.
So sa ating bahay lechonan mga boss, sa ating lechon house po. Yan. Ikot pa rin si Omar yan mga boss. Busy. Kailangan hindi magsara yan. Kailangan gabi-gabi ho. Every afternoon ho. Kaya kano mga boss, tinda. Yan, konti pala yung sinalang ni Omar. Wala. 4 pa lang pasado po. Let's go! At natapos din yung aming delivery mga boss. Medyo traffic. Kaya diretso na kami sa pier. Port of Tagbilaran City mga boss. Sunduin namin si Pupong Butikong. <laughs> Saka yung aking mama. Dahil meron silang dalang rekado po. Sibuyas, bombay, asal. Yung dahonan lang yung wala. So, sa bahay naman isa, start na rin nilang labas yung mga baboy na doon sa freezer. Dahil bandang alas 10 ay mag-start na rin kaming magtahi, magtuhog mga boss. Okay. Hindi na mo. Kaya man hapon na. Fresh from Cagayan. Balikbayan box, Butikong. <laughs>
Yun, lawas likod oh. Lawas likod.
Mar, na pa nabilin Mar? Ha? Duha? Last two. Pwede, ulam. Pwede ulam sa mga ano, boss. Wala pa man hapon, Mar, no? Dalawang manok na lang mga boss. Pero pwedeng ulamin na lang. Dylan.
Nasa baw.
Na to ani.
Dylan!
Hmm?
What's that?
Balikbayan box.
Oh, is there chocolate? Char.
Chocolate Bombay. Ito ka?
Nalimtan, nagchocolate lagi, tanawa.
Na kay chocolate dala dito ma.
Naa dito sa ref. Eh, tabangi.
Mura.
Wa gyud ta ani di ay.
Sino kita na to, Joseph?
Oh.
Yes.
Ay mo.
Saan ni? Uy, okay okay oh, jacket.
Dili na, Joseph na.
Ha? Ah, sa barko? Oy.
Tawagan sa
Suway na jud jacket from Seaman. Sa mga seaman diya. Nga sobra-sobra ninyo diya ang outfit. Pwede sa panglitson kung kadlawon tugnaw mga boss. Uy.
Oh, inyo na.
<laughs> Tara mga lamas dong. Tara.
Ben ah.
Pinya pa jud. <laughs> So, hihiwa na pa kami ng mga rekado ngayon, mga boss. Yeah, thank you.
Thank you.
Thank you. Thank you. Thank you ba?
Thank you.
Ayan yung mga super frozen, mga boss. Oh. Yan yung mga tumigas po na galing sa freezer, pinapalambot pa bago magtahi. Tsaka skaki, mga rekado, mga si Ikab, mga bituka. Sama na ke, panapon na ke? Kab.
Yes.
Ha?
Oh.
Kabalo jud ka kayo mo kuan ha. Unsa man na siya mo na dito ganiya?
Oh.
Ha?
Grabe kuha pa ako tong ubang kuha na rin katong bulaklak.
Ilugon tsaka chicharon bulaklak, mga boss. Oh, pasigala gani mo loy. Isaksak pa daw malamdag dong. Sobra bloke sa ice. Ni oh, bugnaw kayo, layo pa kayo. Oh. Kinulang kasi yung yelo kanina, mga boss.
Wiki, nara mo lagi.
Kita magiwa na ay. Paslak ng suga na di ay. Abot mo nimo. Ha? Mora, upat lagi nagawas loy.
Mo na may sulod to.
Hmm?
Mo na sulod to.
Upat ba dito? Upat dito dia.
Siga lagi.
Hindi mao, hindi na mao ra.
Mao ni oy.
Bago man eh.
Siga.
Amen. Napon, kab.
Ang silimar.
Sausawan.
Jo.
Ginamo sa dinon on.
Uwaw me. Di maton loy, di maton.
Ay, sakto na katsaloy, bukid naman na kayo.
Hmm?
Sakto na.
Jok na dia gamay.
Ito na, napon na.
Vamos, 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 vamos.
Kaon, kaon, kaon.
Kada lamisa daw ka buok wa
Wala, pahinga later mga boss after kumain. Mga 3 hours. Para magtahit na naman ng buong litson po. Until madaling araw, mga alauna tapos. And then tulog ulit. So till next video, isang masaganang masaganang pamumuhay po. Paalam!
Paalam.